Thank you, Lord, panibagong araw na naman. Ayan, mga kumarites, last night na natin mamaya. Ganun talaga, mga kumarites, sa company kapag ka mag-inventory, minsan wala na kaming pasok niyan. Kaya sulitin na natin ang ating bakasyon niyan kasi pagkatapos ng inventory, dire-diretso na naman yung pasok natin. O diba, ang ganda-ganda ng panahon ngayon. Thank you, Lord, talaga sa lahat ng blessing. Palagi niyong tatandaan, mga kumarites, na sa araw-araw palaging si Lord yung uunahin natin. Basta sa araw-araw na ginagawa natin, palaging kasama si Lord. Nagpapasalamat ako lagi sa Kanya sa araw-araw na kalusugan at palaging kaligtasan ng aking buong pamilya. Bali, habang naglalakad nga pala ako dito, nakasalubong ko si Pudo. Shout out sa'yo. Lawayan mo ko at ako'y baka mabalis mo. Abay, sabi sa akin, siguro daw ang sarap lagi ng aking ulam. Abay, sabi ko'y bakit? Ako daw ay namimilog. Di mo pa ako dinirektahin, di pa sinabing mataba ako. Wag nang ipamukha, kita ko naman sa salamin. Pera bati na lang talaga at baka tayo mabalis, samaan pa tayo ng pakilasa. Last night na mamaya, ay baka hindi pa makapasok. Bali, ayan, si Mudra nandito sa labas ng bahay. Alam niyo kung bakit? Nako, may chichismis na naman sa akin yan. Ko, gayaan na gayaan yan kapag ka may imamarites. Eh di ako'y nakikinig na laang. Ay kumarites lang ako pero hindi talaga ako marites. Uy, hindi daw marites pero may side comment. Wala naman, nagsasabi lang ako ng opinion, kayo naman. Hot, ako'y papasok na at ako'y magluluto pa. Sa trabaho pa lang iniisip ko na agad kung ano yung lulutuin kong ulam. At dahil yung in-order nating induction cooker, sinamahan ko nga pala ng griller. Iba nga pala yung price niya kapag ka solo na induction cooker lang yung bibilhin nyo. Pero kung gusto niyo nito na may kasama ng griller, iba din yung presyo. Eh sinamahan ko na nito para isang utang na. Ang style nga pala nito ay yung parang pangsangyup. O diba, pwedeng pwede na tayo magsangyup dito kahit nasa bahay lang. Ano nga ba yung lulutuin natin, mga kumarites? Ay di syempre walang iba kundi aring talong ng aking asawa. Huy! Hoy, hindi sa asawa ko yan, masyadong malaki. Charis. Bali medium size nga lang pala yung binili ko. Dalawa na nga pala yung binili natin at ating ito torta. Tamang-tama at pwede na nga tayo mag-ihaw dito sa ating biniling griller. Pero bago nga yan, mag-aalmusal muna tayo ha. Talaga namang ako'y nagugutom na. Bali ang gagamitin natin ay itong pinakamaliit na ceramic pan ng Red Chef. Syempre magta-try tayo dito na magluto ng walang langis. Aba, ay kompleto. Meron talong, meron pang itlog. Bali, ito nga pala yung uulamin ko ngayong umaga kasi nagugutom ako ng kanin. Kaya wag na kayong magtaka kung bakit namimilog tayo. Minsan hindi na rin naman ako nakain pero hindi naman ako namamayat. Pwede nga. Yes, of course. Bali, itong induction cooker nga pala ay merong on and off. Bali, pipindutin nyo nga pala siya ng dalawang beses. Tapos pag hindi na nag-blink, pwede nyo nang pindutin to. Mimili kayo kung fry, barbecue, soup, o kaya hot pot. Pero same-same lang din naman yan ang lakas ng init. At dahil magpiprito nga tayo, itong fry ang aking pinindot. Pinakamalakas na nga pala niya yung 1/8, kaya naman ayan, babawasan natin. Touchscreen nga pala siya, mga kumarites. In fairness naman dito, meron timer, kaya kung iiwanan nyo na matagal itong niluluto nyo, pwede nyo siyang lagyan ng timer para hindi masunog yung ating mga lulutuin. Dito naman sa ceramic pan natin, itatry natin na huwag maglagay ng langis para makatipid tayo. Ayun din naman talaga yung purpose ko, para makatipid tayo sa langis.
Or pwede naman tayo maglangis pero kakaunti lang yung magagamit natin. At kaya nga din ako bumili nito ay maganda nga rin to panluto ng hot cake. Pag kasi sa kawali ako nagluluto, pag binaliktad ko, naku, lasog-lasog na. At in fairness naman, hindi talaga siya dumidikit. Bali, babaliktarin ko nga pala siya mga kumarites kasi ayoko ng hilaw yung kulay dilaw ng itlog. Kumpara sa asawa ko na mas gusto niya na malasado yung gitna. Kaya ako naman gusto ko yung lutong-luto. At okay na nga pala siya at yung ating pan ay palalamigin lang natin bago natin hugasan. Bali, pagkatapos ko nga pala magprito ng itlog, ayan, tinusok-tusok ko na nga itong talong ng darling ko. Uy, hindi. Masyadong malaki yan. Charis. Ay, aba, klaseng maliit. Nako ha, rated SPG ka na. May mga batang nanonood sa vlog natin. Siya, hindi na. Bali, tinusukan ko nga lang pala siya para mabilis nga ding lumambot itong talong. Pagkatapos nitong talong, isasalang naman natin itong tapa. Barbecue lang natin yan para ulam ng aking anak ngayon tanghali. Dahil nagugutom na nga ako mga kumarites, ayan, kain tayo. At ako'y kakain na talaga at kanina pa sa company nagwawala ang aking sikmura. Hindi kasi ako kumakain ng kanin mga kumarites kapag kagabi, tinapay lang yung kinakain ko. Mas gutumin kasi ako sa umaga, kaya sa umaga ako nakain ng kanin. At habang kumakain nga ako dito, ay nangangamoy na nga yung aking niluluto, kaya tiningnan ko uli. Okay, Tams, luto na. Mabilis nga din pala siyang maluto at hindi ko na din nilagyan ng langis itong griller. Bali kapag ka naluto na yan, eh palalamigin lang natin tapos babalatan na natin. At nung naluto na nga yung talong, ang sunod ko naman ay itong tapa. Ito nga pala yung binibili kong tapa doon kay Namilet. O diba, pwede pala siyang pang sangyup. Tapos gumawa ako ng sauce, ketchup lang at saka Knorr seasoning yung ipinambabad ko nga pala dyan. Salang-sala naman ang pagbabarbecue natin eh. Hindi ko din pala namalaya na nag-uusok na, ay di ayun yung buong bahay nag-inusok na. Akala mo nasusunog. Kaya ayan, hanggang ngayon itong kwarto namin amoy usok. Next time pala pag magluluto tayo ng ganito, dapat sa labas. Kasi pag nalagyan mo siya ng ganyang sauce, eh nag-uusok talaga siya. Pero in fairness naman, ang ganda din naman ng pagkakaluto niya. Huwag nyo lang kalilimutan baliktarin lagi kasi baka masunog. O di ba nag-inusok na, wala kasi tayong exhaust. Eh walang lalabasan yung usok, kaya ayan, binuksan na lang namin yung mga pinto. Bali dinamihan ko na nga pala yung luto para may ulam yung aking anak mamayang hapon. Nako, basta barbecue, paborito niya yan. Madami nga pala yan nakakain pag barbecue ang ulam. At kita nyo naman, napakaganda ng luto niya. Kitams, kung sa uling yan, baka yan ay hindi lang sunog, kundi tupok na. Kahit nga may stick dito sa bahay, hindi ko na nilagyan ng stick, ganun din naman yun. Maya-maya nga, yung talong naman ang aking kinumpronta. Ay aba, hindi pa tapos ang laban natin dalawa. Ay magsasagupaan pa tayo mamaya. Huy, ano kaya yon, digmaan? Bali, tatanggalan nga pala natin to ng balat. Syempre, hindi yan kasama. Bali, dalawa na nga pala yung niluto ko. Isang pang-ulam namin mag-asawa mamaya. Tapos yung isa, ulam niya bukas ng umaga. Bali, pambaon na niya nga pala yun sa trabaho. Iinit na nga lang pala niya yun sa microwave. Nako, hindi ko nga pala to nabaak sa gitna. Ay baka mamaya may dancing queen na mamaya din pag ating dinurog. Pero di bale, tatalasan na lang natin ang ating mga mata. So ayan, pagkatapos natin balatan, ay dudurugin na natin. Tingnan natin at baka may mga naglalaro din eh. Dapat pala binaak ko na kanina para nakita ko. Sus, ba't bagay naalala mo yun? Eh laman tiyan din naman yun. Ay ikaw!
Hindi naman akong kakain yan, yung asawa ko. Charot lang. Syempre, titingnan pa rin natin yan mamaya. Bali, nagbaak nga pala ako ng tatlong itlog dito. Saktuhan nga lang yan doon sa ating dalawang talong. Pagkatapos niyan, syempre, ating babatihin yan. Naglagay lang ako ng asin at saka paminta dyan. Yun lang yung ginawa kong pampalasa. Tansyahan na nga lang din, sana hindi mapaalat. Ay nako mga kumarites, sa araw-araw na lang, lagi na lang pang-ulam talaga nung dalawa ang aking pinoproblema. Parehas na parehas yung dalawa na pag-uuwi ng bahay. Darleng, anong ulam? Me, anong ulam? Dala ko ata lagi ang pagkain nila, lagi sa akin hinahanap. Uy, Steve! O diba, hindi ko nakita yan kanina. Siguro naglaro ng tagu-taguan. Huli ka ngayon, ikaw ang taya. Pero pagka ganyan naman, eh, malinis naman daw yan. Kasi ang kinakain din naman nila yung mismong gulay. Uy, sige nga, kainin mo nga. Siyempre, joke lang, itatapon ko pa rin yan. Hindi ko yan kakainin. Bale, itong dulo nga ng talong ay medyo matigas kaya tinanggal ko na. Baka mamaya sa parteng ito, eh dito nagtatago yung ating mga dancing queen. Abay, tinalasan ko na yung mga mata ko, mga kumarites. Kahit malabo yung aking mata, ay talaga naman tiningnan kong maigi. Baka may natira pa. And then, ang gagamitin naman natin ceramic pan ay yung medyo malaki naman. Bali, naglagay nga lang pala ako dyan ng konting langis lang. Ang sarap talaga magluto kapag ganito yung inyong mga lutuan. At ayan, luto na yung ating tortang talong. Mamaya ulam natin yung hapon at saka baon ng aking asawa bukas. O diba, pwede na tayong matulog. Nakaluto na tayo. Bali, dito ko nga pala siya nilagay sa taas ng ating mini pantry para naman nakikita ko at para na rin nakadisplay. O diba, yan ang aking mga bagong baby. Ganyan talaga pag umiedad na, puro gamit na lang sa bahay ang gustong bilhin. Tingnan nyo mga kumarites itong aking anak, pag barbecue ang ulam, ang daming kumain. Pasok pa lang yan kanina, amoy barbecue daw. Pag gusto niya ng ulam, lagi yan nakakamay. Pero pag hindi gusto, nakakutsara, tinidor. Tinatanong ko kung okay ba yung luto, ang sarap daw. Dinamihan ko na nga yung luto niyan para may ulam siya mamayang gabi. Sabihin naman ng asawa ko, hindi nagluto ng para sa amin. Para sa kanya lang talaga kasi yan. Sa susunod naman daw, tinola naman daw yung lutuin ko, 'di ba? Nag-request pa. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!